Kamusta mga Lodi, at ngayon nga, itatalakayin lang natin ang mga opisyales ng Hari ng Silangan. Dahil sa ngayon nga, e palaisipan pa ang kabuuan ng mga kapitan at commander. At hindi pa nga sila pinapakilalang lahat sa ating serye. Pero mukhang kailangan nating abangan ang bawat isa sa kanila. Dahil sabi ng pinuno ng mga alipin, na kada opisyales nga daw ay malalakas, dahil hindi nga daw kumukuha ang hari ng mga mahihinang nilalang. At sana nga mga idol, e makilala na natin ang kabuuan ng mga opisyal sa mga darating na kabanata. Dahil interesting talaga kung sino-sino ba sila, at gaano sila kalalakas. Pero kahit na ganun, e meron namang tatlo sa kanila ang pinakilala na. At yan nga ang pag-uusapan natin ngayong araw. At unahin na nga natin sa isang kapitan na tinatawag na Goblin. At siya nga daw ang namumuno sa First Division. At kung pagmamasdan nga natin ang postura ng nilalang na ito, e talaga naman e may pormahan siya, at maganda ang kanyang datingan. Kaso ang tanong e gaano nga kaya siya kalakas? Dahil wala pa ngang information patungkol sa kanyang antas at lakas. At ganun din sa kanyang kapangyarihan. At ngayon nga e punta na tayo sa isa pang opisyales na nagngangalan namang Gorgoyle. At ito nga daw ay isang walang pusong commander. Pero hindi pa sinabi kung anong division ba ang kanyang pinamumunuan. Pero dahil sa mga pahayag ng pinuno ng mga alipin, e masasabi natin na masyadong malupit ang commander na ito, at tiyak na marami na siyang napatay dahil sa kanyang kalupitan. At ngayon nga e punta na tayo sa ikatlong opisyales na pinakilala. At yan nga ay walang iba kundi si Supremo. Lang nanloko o nagkanulo sa mga alipin sa nakaraan. At base sa pahayag ng pinuno ng mga alipin, si Supremo ay isa ring kapitan na hinalal ng hari. At maaring mas lumakas pa siya ngayon, dahil binigyan siya ng kapangyarihan ng hari ng silangan. At tulad ng sabi ko sa mga nakaraan, e si Supremo, e mukhang makakalaban talaga ni Don Freecss sa mga darating na kabanata. Kaya antayin na lang natin mga idol, ang kanilang pagkikita sa Dark Continent.
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.